Samantala, Idol Flood Control Project sa bayan po ng Malasiqui natapos na. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Natapos na ng Department of Public Works and Highways o D P W H ang konstruksyon ng isang flood control structure sa Talospatang sa bayan ng Malasiqui. Nagkakahalaga ito ng nine point five million pesos na layuning maprotektahan ang mga komunidad at sakahan laban sa pagbaha. Ayon kay D P W H Ilocos Region Information Officer Esperanza Tinaza, ang bagong proyekto sa flood mitigation ay dinisenyo upang maisaayos ang lugar at makaiwas sa pagbaha at hindi na lubhang maapektuhan ng mga residente. Ang pagtaas ng tubig umano sa Marusay River ay madalas magdulot ng pag-apaw sa kanilang lugar. Kabilang sa proyekto ang seventy-seven point six na lineal meters ng slope protection gamit ang Type Z steel sheet piles, mga structural concrete works, isang revetment wall at parapet wall sa itaas ng berm. Pinondohan naman ang proyekto sa ilalim ng General Appropriations Act ng taong two thousand twenty-five at sinimulan noong dose ng Pebrero at matagumpay na natapos nito lamang at trese ng Marso. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.